Good morning guys. So ngayon, ah uh, meron namang meron na namang napapabalita na merong kaso na virus dito sa lungsod namin. Pero hindi pa clear kung anong virus ang tumama sa ibang barangay. So nagbalot na tayo guys. Yan, balot na balot na po yan yung buong area for biosecurity. So iwas muna tayo sa karne siguro <laughs> nito. Tapos uh, nag-ano tayo guys, nagpausok dahil uso din ng dengue dito sa area namin. So meron ng tatlo ba na hospital dito sa lugar namin. Dito dito yung mga area may dengue. So ingat na lang, ingat tayo. At ito na po yung mga alaga ko. Balot na balot na, kaya yung mga aso hindi na nakakapasok. So dito gagawan ko na lang ng foot bath. Dito foot bath yung buo. Hanggang dito. Para pag pumasok ako ay naka-disinfect yung paa. Yan, balot na yun guys lahat. Yan, balot na balot na yan. Wala nang, meron pa ring langaw. Pangilan-ngilan nakakapasok. Siguro sa pinaka ano na lang yan yung yero. Yung may pinakasingit na lang. Pero bibihira na lang. So ingat tayo guys. So may vaccine naman na guys sa galing Vietnam, kaso hindi pa ata nag-purchase yung Pilipinas. Wala naman pwedeng gumawa na mag-purchase niyan kundi yung mga government. So totoo naman yung sinasabi nila, hindi masyado pinapansin yung about sa African Swine Fever ng government. Dahil nga hindi naman nila problema yan dahil mag-i-import lang naman sila eh. Pero ang kawawa talaga tayo mga backyard. So totoo naman yan, noon pa naman yan. Kumbaga reality na yan. Eh corrupt naman talaga yung ano natin, yung mga empleyado sa gobyerno. Totoo naman yan. Huwag tayo magbulag-bulagan. Corruption ang number one kung bakit yung mga yung Pilipinas eh ang hirap makahaon. Yung mga politiko, totoo yan. Totoo yan. Hindi nawawala yung corruption at kahit anong gagawin natin, hindi <laughs> talaga mawawala yan. At noon pa yan, panahon pa ng ano yan. Kaya hindi na hindi na bago sa atin yan yung corruption. Kahit yung panahon pa ng mga Sinaunang panahon pa, may corruption na. So, wala. Dun, kaya nagsisikap na lang tayo sa sarili natin eh. Ngayon, meron na namang kaso na dalawang barangay. So, yun ang babalik. Ah, yun ang balita-balita kasi nga, ah, meron tayong kaibigan na nagtatrabaho sa D E, Department of Agriculture. Meron tayong kakilala doon. So, meron daw dad, ah, dalawa, dalawang barangay na may kaso na pagkamatay ng baboy. So, hindi pa clear kung anong virus or anong sakit na tumama. Pero meron na po talaga guys. Kapag ang isang lugar talaga na napasukan na ng virus, hindi basta-basta nawawala yan. Kaya nga, ang tanging bukod nating magagawa, eh, higpitan talaga yung biosecurity. Yun lang naman talaga yung choice natin. May vaccine na galing Vietnam, dalawang vaccine yun. Sana ma-approve. I-approve pa kasi yan bago magka-avail ang Pilipinas. So, sana mapansinin na ng gobyerno dahil medyo matagal-tagal na yung A S F eh. Yun na yung mga nanalanta sa ating mga baboy eh. So hanggang ngayon wala pa rin. Pero meron na yung pinost ko dyan guys. Dalawang vaccine ng A S F. Yung, ah, nakalimutan ko yung pangalan. Basta pinost ko dyan sa wall ko na meron na talagang vaccine galing Vietnam. Kaso haharangin na naman yan sa mga buhaya. Yung mga nag-i-import ng ano, kumikita kasi, kasi sila dyan sa importation ng mga pork. Kumikita yan, yung mga nandyan na nakaupo. Kaya hindi nila basta-basta i-aabil yan sa Pilipinas. Corruption nga eh. So yun lang guys. Uh, ingat lang po ang lahat. Sa mga nagdadalawang isip na hindi pa nakapagsimula. So I suggest na <clears throat> anuhin nyo muna yung lugar ninyo kung safe ba. Alamin nyo muna. Huwag muna. Alamin nyo muna kung ano yung sitwasyon ng inyong lugar. Kapag walang problema, pwede. Pero kapag alanganin, huwag muna. Kasi hindi biro ang puhunan nito. Ako, nai <laughs> naiinis na ako sa virus na. <clears throat> So, opinion ko lang sa mga gustong magsimula or yung tinamaan na babalik, I suggest na anuhin nyo muna yung lugar ninyo, i-clear bago kayo bumalik. Kasi isang piraso lang, hindi na biro yung puhunan eh. Isang biik, halimbawa, for example, bibili ka ng isang biik. So, gawin mong inahin. Ah, hanggang fattening nga lang eh. Kailangan mo ng twelve K bago magiging uh, bin- ibenta. ten to twelve K ang puhunan mo sa isa. So kung gagawin mong inahin, ito, nasa twenty to thirty K gagastos mo bago makapanganak simula biik. So imagine kung gaano katagal at gaano kalaki yung puhunan. Tapos tatamaan ka lang. So mag-isip-isip muna guys. Ay clear, uh, anuhin nyo muna yung sitwasyon sa inyong lungsod or lugar. Kung clear sa virus. Kapag may mga chismis na may mga nangyayari na may virus, huwag muna kayo mag-alaga.